Kaso nga lang, imbis na manghingi ng pasensya, nagalit pa. Good morning! Welcome to my YouTube channel. So, mamaya pupunta tayo sa bigasan. So, here we are. Pauwi na din. Dito na yung mga bigas. Yan. Grabe ang init sa labas. Tapos, pagsisingilin kayo, nagagalit kayo. So, thank you for... So, usapang utang tayo ngayon, no? So, yung mga nakaraan, siningil ko yung tropa ko. Tropa ko talaga sila. Kaso nga lang, yung utang nila last year pa. Last year, tapos hanggang naging ngayong taon na lang. Tapos hanggang ngayon, wala pa ring bayad. Siningil ko. Kaso nga lang, imbis na manghingi ng pasensya, nagalit pa. So, remind ko lang sa mga nangungutang, ha. Pag pinautang kayo ng tao, tapos dumating na yung singilan, tapos grabe na yung pag-a-adjust, tapos kung nagalit na yung naningil kasi hindi pa rin kayo nagbabayad, kayo na din yung mag-a-adjust. Kayo na yung manghihingi ng pasensya kasi kayo kasi yung may kasalanan. So gets nyo? Huwag sana yung galit na ngayong naningil, mas galit pa kayo. Very wrong. Kasi imbis na manghingi kayo ng pasensya, kayo pa yung galit, di ba? Parang naging baliktad yung sitwasyon.
So, yun lang. A piece of advice. Thank you. So, that's it for today. Thank you for watching. Pahinga muna. Kasi ang init sa labas, grabe. Nakakapagod. Tapos pag singilan na, grabe. Pahirapan. Lalo na kung yung magtutropa kayo. So, thank you for watching. Just click and subscribe.